Ayan, quarry. Eh, siya yung... Kinakabahan ako. Dahil di mo lang taga rito, sir. Ito yung dahilan kung bakit uh, hindi ako masyado nakakapag-vlog ngayon. Dahil nag-iimbestiga rin ako. Nag-iimbestiga sa sarili kong kaso. No? Marunong din pala ako mag-imbestiga. Guys, guys, babalik R C ng buhay mo.
Yung ano? Mga araw na natin naghahanap.
Ito, babalik tayo dito. Update tayo, no?
Nakaraan, nakita ko siya.
Kasi, oh, Quarry Taxi, zero six six zero, lumantad ka na.
Nakita sa video. Pangatlong araw na.
No? At ituro mo yung mga kasama mo.
Nakita ko. Akala niya marunong.
Ha? Hindi ako sa pa yan. Ito nga sumabak sa akin. Diba?
Mahuli ko na yung quarry taxi na dito talaga siya kahit saan lugar may quarry taxi dito.
Kakagata ko na yung ipis.
Kapag paano mapunta.
Ginawan ko kayo ng sarili niyong content. Diba? Bilang vlogger, gagawan ko kayo ng malupit na content.
Kayo mga ganun sa susukan pero dito. Hindi kayo ng mga bagay na pwede pagganti.
Mala action. Mala action. No? Papakita ko sa sino mas baliw. No? Ha? Mas baliw ko sa inyo lahat. Tanda mo.
Tayo tulungan naman po.
Hindi ako nakalimot. Never ako nakalimot.
Tama.
Lagi kong tinatandaan. Ha? I love you. Pwedeng hindi ka lumantad. Diba? Sa, ay, saan yung Arroyo, boss? Dito sa kabila yun, eh, no?
Arroyo, oh, yun ang ano, yung pinicturan ko.
Ito na zero six six zero, oh.
Oo.
Ito yung taxi, oh. Ayan, quarry.
Mm.
Eh, siya yung driver nun, sir, no? Kayo po yung driver, no?
Ah, sir.
Yung time na, na, na ano ko, na ginulpi ako, sir. Nandun kayo nun.
Oo. Ah, ako yung ano, yung driver doon.
Oh. Siya yung driver nun. Kung mapapansin niyo, sir, ito yung C C T V ko.
Mm.
Ay, may, may dala kayo, ano?
Hindi, si Missus yan.
Ah, sige po.
Eh, uwi na sa kami.
Oo. Hindi ko siya, ano, hindi ko siya kasabwat sa, ano, sa akin, sa nangyari sa akin. Ang akala ng mga pulis, eh, kasabwat ako kayo. Ilang beses na,
Kasi nung nangyari yun, sir, ah, may nakita ako nag ano, nag-away. May nakita ako nag-away doon sa medyo malayo pa ako eh.
oo, nakita, oo. Nung,
Tapos nag ano na nag nagtakbo na yung parang nag-away. Tapos may nagpara sa akin.
oo.
Para sa akin yung ano, yung pasahero, ah, yung yung lalaki. Tapos sabi niya, ah, nung may ano ako, may kasama ko sa puno.
Ayan yung C C T V hawakan mo. Nakita mo din yung zero six six zero na to, na ikaw ang may dala.
Ah.
Ayan yung C C T V.
Nakilala ba nila ang ano, sir, ang lalaki?
Hindi ka nga, hindi ko pa nga ano eh. Ayun ako, nandyan lang ako. Ay, may, may, marami, marami sila. May na kulay pula ron.
O kaya nga, akala ko nga magkasama kayo lahat eh.
Ayan. Ayun, ayun, habang binibira ako, ayun, ayan ka oh. zero six six zero.
Ah. Ah.
Ayan, sir.
Yes.
Ayun, habang binibira ako, inilawan mo, sir. Ayun, inilawan mo.
Yan yung yan yung ano, yan yung nagsundot.
Oo, akala ng mga pulis, isasakay mo siya.
Oo. Yan yung saan yung sumang eh yan, yan tumakbo.
Asa, ayun yung sumuntok sa akin, oh. Ayun, yun. Tumakbo.
Yung nakaitim.
Oo. Ayun, naisakay mo rin yun? Sir, dalawa sila.
Eh, dalawa yung yung suma, yung sumakay kasi sa akin yung ano, yung nakaputi dito dito.
Oo, yung nakakulay puti doon.
Oo.
Ayun, magkakasama yung mga yan, oh.
Ayan kasama ba sila?
Oo, magkakasama sila.
Hmm.
Tingnan mo, mamaya, may makikita ka dyan, sir. Ikaw yung matagal ko nung bumabagabag sa isipan ko, sir, eh.
Bakit?
Eh, lagi kong ina inaano to kasi minsan na may sumakay, sumakay na dito yung ano ko, yung mga kaibigan ko, hindi naman daw sila, hindi naman daw ikaw yung nagda-drive.
<laughs> Ah, hindi.
Kaya hindi, hindi sila pwedeng kumilos. Ayun, oh. Pinuntahan ang asawa ko dun, oh. Dito banda yan, sir, oh.
Anong nangyari, sir? Ba't binugbog ka nila?
Ayun nga yung time na yun nung nakatayo lang ako, naghahanap kami, naghahanap kami ng taxi.
Kasi tinanong ko rin sir eh, nung sumakay, sabi ko, sino yung nag ano doon, nag uh, nag-away?
Oo.
Sabi niya baka natripan lang sir, uh, ano uh, baka na trip uh, ba, ano no na basi natripan lang eh hubog.
Oo. In, in, inablot yung ano ko. Inablot yung kwintas ko. Tapos yung sombrero kong ano, naka, may twenty-five thousand nung tinira sa akin eh.
Di mo na check dire sir. Oh. Dire, dire kasi sila dire, dire sa diyan kasi sila bumaba sir.
Ay, dyan, dyan sila bumaba, sir.
Eh. Diyan sila diyan sila nagbaba ng oo.
Oo, papacheck yung C C T V rin eh.
Yan diyan ang C C T V pa-check mo baka diyan ano nag Oh, yan Arroyo yan, yan.
Etong, ito ba yung Arroyo? Ayan yung Arroyo, sir, no?
Oo.
Ayan ho, ito si, ano, si sir, oh. Ito po yung zero six six zero.
Hmm.
Tagal ko nang hinahanap. Ayan, oh. Ang sinakay mo yung isa yung nakakulay puti. Ayan, oh. Ayan yung sinakay mo, di ba? Yan, yung nakakulay puti na yan. Ayan, zero six six zero.
Ah, yan.
Ayan ang sinakay mo.
Yan ba? Oh.
Ay, huwag kayong mag-alala, sir. Eh, ano kayo? Elmer Lagaras pangalan niyo, sir, di ba?
Saan na nakuha number ko, sir?
Sa mismong ano rin, sa quarry din.
Ah.
Mm.
Ba't nga, ba't uh, ano lang kayo nag-contact sa akin?
Ang tagal ngay- ngayon lang ako nag ano, no?
Ba't ngayon lang kayo nag-contact?
Ay, nag, medyo nag-ano, alangan pa ako sa iyo nun, sir. Tsaka ano, pinapalamig ko. Sabi sa akin ng mga pulis, palamigin mo muna ng konti. Ay, pinapalamig ko hanggang sa mahul, makuha ko yung C C T V rito. Barangay na itong, ano eh, Arroyo, alam ko dito eh. Doon sa may kabila eh, oh. Ay, magkakasabot yan, sir.
Taranta, mga tarantado. No?
Oo, oh, mag may mga matanda pa. Parang planado na ano.
Anong, anong kuan la sa, ano sir, yung target, yung knockout talaga?
Piniplanuhan ako. Hindi, baka kasama na rin yun, tas ginulpi na ako eh.
Ayun, oh. Ito yung sinakay mo eh.
Sino yan? Sino yan tumakbo?
Asawa ko.
Ah, misis mo yan.
Oo. Ayan. Diyan yung sa may likod, di ba? Dito yan.
Oh, parang ito yung sumuntok sa'yo eh.
Ayan, yan nga, yan nga. Ito yung, ito yung...
Kasi kasi nung nakita ko nung nag-away, may merong takip dito sa mukha yung nagsuntok sa'yo.
Oo. Ah, may takip sa mukha.
Oh, may takip siya, sir.
Tapos dito, dito sila bumaba, sir.
Oh, diyan sila bumaba, sir.
Ano kayang barangay ito?
Iwan ko ng barangay ito.
Kasi, nakuha ko yung C C T V dito sa kabila eh, oh. Yun doon sa labas.
Oh.
Ang barangay siguro nito dito rin.
Mul Mulyelo, ano yan?
Arroyo siguro dito sa kabila.
Arroyo, Arroyo diyan papunta, sir eh.
Oo.
Kasi dito, ano, Mulye.
Hawak ko na, may marami na akong hawak, sir.
Mm.
May mga ebidensya na ako. Kompleto na ako. May blatter, may medical. Lahat, eh, hawak-hawak ko na lahat. Ipapaano ko eh, yung pangalan mo kailangan maalis doon. At sa, kaya nga eh, yung zero six six zero pero wala ka pang pangalan doon.
Bakit dasam <laughs> bakit nadamay ako doon, sir? Ah, ang taxi lang.
Itong taxi na to, ano, oh, dalawang beses na sinakyan to.
Oh.
Kaso, dadalhin sana nila ng police station. Ang nangyari, hindi naman daw ikaw yung, oo.
Hindi oh. Iba iba kasi yung driver ito. Yung
Ayan, oh, mga hawak ko. Yun yung nakaawan ako, no, ayan, oh. Ito sa ano yan, oh. Ay, ito yung sa C C T V. Pwede pa akong kumuha ng mga C C T V kahit saan.
kunin mo yun dito. Ah.
Oo.
Pero naki, dito pa lang kilala naman, di ba, sir?
Ipakita ko lang to. Ah.
Kilala naman sa sa dito pa lang yung nagsuntok sa'yo.
Hindi ko nga kilala yung mga yan eh. May mga kabataan eh. Tapos may matanda. Hindi ko sila kilala, sir.
Hmm.
Ano lang ako dito. Hindi naman ako talaga taga rito, sir. Ano lang, dayo lang ako. Nung Dinagyang ko, gumagawa, ano, vlogger ako. Gumagawa ko ng mga, mga content, mga ano, vlog. Ay, kasi eh, nagkasayahan kami. Napainom ako ng konti. Siyempre, Dinagyang. Pagpunta ko dyan, ayan na, binira na ako ng binira dito. Mga kabata, grupo ng kabataan yan, no? Grupo sila ng kabataan, may mga lalaki pa eh, oh.
Sinundan sinundan ka siguro nila, sir.
Eto, sinundan talaga ako. Simula siguro doon sa may ano, nagiinom kasi kami doon sa sir eh. Sa may kabila. May pakiramdam na ako na sinusundan ako eh. Hindi naman ako naging nangangamba kasi alam ko wala namang ganun dito sa Iloilo. Eh, yun nangyari sa akin. Nagkaganyan. At sir, eh, na, ano, na, ano nyo ako na, at least wala kayong papakita ko sa ako, ano to, sir? Sa mga pulis tsaka lang dyan.
Tado na to.
Oo nga eh.
Hindi natin kilala yung mga tao na yun. Eh. Baka mga
Um, malamang yan, ano sir, malamang yan, gawain pa rin nila yan, no?
kaya nga kaya nga sabi ko kailangan mahuli yung mga ano.
Mahuhuli kasi gagawa at gagawa pa rin yung mga yan eh. Mga kailangan malaman ko kung taga saan. May mga suspect na ako na ano.
Na, ayun nga yung mismong ano, kasi hindi ko pa alam yung mga lugar.
Pero hindi naman, parang hindi naman yan dayo kasi mga nung nagkausap Ilonggo, Ilonggo kasi.
Oo, mga taga rito talaga, sir. Tsaka siguro, dito, dito ko umpisahan, dito ko na iumpisahan yung ano, yung C C T V. May C C T V ako sa malayo eh.
Da, dayo din ako siguro. <laughs> Dayo din ako dito, sir.
Oo. Ah, tayo ko rin, sir.
Hindi, hindi din ako taga, taga Negros ako, sir.
Taga saan kayo? Negros.
Oo.
Ang may-ari na itong taxi na to, na zero six six zero, isa ano, ah, pangalan niya, si, may pangalan yung payat lang eh.
Korea, oo. Sa man,
Ang pangalan, oo, yung mismong, ah.
ang lalaki. Gua, magwa, boss. Pante mo na ako, sir, ha?
Ah, sige, sir. Ayun, zero six six zero, sir. Yan. Dito siya, sa ano siya nag-ano, no?
Sa
Ginagarahe. Saan siya, saan siya ginagarahe? Dito sa Amanduriao.
Mandurriao, Mandurriao, sir. Mandurriao.
May, may mga kausap din akong taxi, taxi driver. Alam na, kilala nila yung ano nito, bumibiyahe nito.
Oo. Ah, yung regular driver talaga.
Oo.
Oo.
Hindi ka naman daw regular, sa gabi ka lang daw nag-aano yan.
Hindi kasi ano yung biyahe ko kasi uh, uh, Sabado, minsan Linggo kasi nag-duty din ako.
Tagal kitang hinahanap, sir. Umabot ng dalawang buwan, no?
Nagkuha mo naman number ko, di mo ako kinontak.
Kaya nga eh, nangangamba nga ako baka kasi sa, sa isip ko, nahihirapan na rin ako eh. Siyempre, yung kasabot ba na ano, na ano ako, na parang kinakabahan ako. Dahil di mo na ako taga rito, sir. Kahit at least nagpakita sa akin na wala na yung pangamba ko. Na hindi, hindi ka naman pala talaga kasabwat.
Ba't matakot ka sa akin?
Oo.
<laughs>
Tagal ko nang inaanuan to. Nakapansin mo, may mga, may mga nagpipicture-picture dyan sa, ano, sa mga gilid-gilid. Pinipicturean to.
Hindi hindi ko masyado ano, sir.
Marami na akong picture na ito eh. Kung saan saan, kung saan saan tumatambay. Tumatambay sa, ano, sa port.
Ah, Port, ah, yung yung driver nito, sir, taga Port San Pedro.
Oo. O, taga Port San Pedro.
Oo, Port San Pedro sa yung driver talaga.
Ayan. Ayan yung, ang dami kong picture. Nasa police station lahat ng police ng ano.
Mm.
Sige, sir. O, paano, sir?
I-clear mo na lang yung ano.
Kiklear ko lang, ay, importante, wala kang ano, Elmer Lagaras, no, sir.
Oo. Elmer Lagara, sir. Oh.
Walang, walang ano to, walang, hindi siya, hindi siya kasama sa mga gulo na nangyari sa akin.
Oo. Sir, ikaw na bahala dyan, i-check mo na lang yung mga ano dyan.
Oh, ito, ito. Ito, matapos na to kasi ito, mahuhuli ko na yan. Ito yung, sir, dito banda, oh. Saan?
Diyan kasi sila bumaba, sir eh. Diyan, diyan, diyan sila bumaba.
Itong ano, sir?
Diyan sila bumaba, diyan, diyan.
Ito, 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 ito.
Oo.
O, doon pa, banda.
Hindi, dito na, kasi may C C T V diyan. Doon, doon sila bumaba. Tapos, at uh, parang dito sila yata dumaan. Oh, hindi.
May C C T V, ito.
Oo.
May C C T V rin doon.
Oo.
Baka,
Baka lumiko doon kasi ano yun, anong sabi niya, may naiwan daw.
lumiko. May naiwan.
May naiwan daw sila, oh. Kasi sabi ko, oo.
Ah, dito rin pala, no?
Baka bumalik doon.
Baka, baka, nandyan yung nag-aabang sa kanila.
Oh, hindi ko lang alam, baka mga kasama nila baka nandun.
Na may mga ano. Tinira yung kwintas ko, puta. Pati sombrero ko, ginulpi pa ako, puta. Sige, sir.
Kaya nga na ano ako nung tumawag si misis mo sa akin, hindi ko naman kilala ang number to.
Oo.
Tapos kilala ako. Ay, ikaw di ba una tumawag?
Ayan, alam mo?
Oh, Ika. Uli ah.
At tumawag kasi ano yun. Eh nga, ang pinalamig ko na muna bago ko kayo tawagan talaga.
Hmm. Pero hinanap niyo talaga ako, hinanap niyo ako.
Eh, sabi sa akin ng pulis, oo, oh, hinanap ka namin talaga, sir.
Sana pinuntahan niyo na lang sa garahe namin para makausap mo ako.
Oo nga, hindi. Ang nakakausap ko yung ano, yung mismong sa opisina nyo.
Ah.
Oo. Hindi niya sinasabi sa inyo?
Si yung lalaki na mga medyo mataas.
Hindi niya sinasabi?
Hindi, hindi kami nagka ano eh, wala wala siyang sinabi.
Oo, okay. At least, eh, importante, maano ko na to. Malulutas na to, malapit na, sir.
Marami ka naman palang ebidensya, sir, ma ano mo na yan.
Oo, marami na ako ebidensya, sir. Yung mga, ito nga, at least, ligtas na tong, ano, wala nang, ano to, wala nang problema. Wala nang, ano to.
Hmm, hindi, wala wala nga akong kaalam-alam, sir.
Oo, wala nga, sir, eh.
Dami parang dami palang nag-ano dito.
Oo. Hindi mo alam na, oo, may nagpipicture ang dami.
May picture. Baka madamay pa yung yung regular driver.
Kaya, oo, tra- trabaho mo, sir.
Hindi naman kasi ako regular driver eh.
Oo.
Baka, baka pati yung ano madamay.
Oo, wala ko tong ano, hindi ko to kasama sa mga gulong nangyari. O sige, sir, baka nag nag ano po, baka nag-aabang na yung asawa niyo.
So,
Ah, sir.
oh, uwi na kasi kami, sir.
Oo.
Malayo pa uwi namin.
Eto, i-ano ko lang dito, kaya wag ka mag-alala, sir, pag medyo maganda-ganda na ang ano ko. Akong bahala sa inyo.
Saan ka nagtrabaho, sir?
Diyan sa kabila lang, sa may ano, sa may Jembasa, Jembasa to, di ba?
Hindi. Oo.
Sa gabi, panggabi rin ako eh.
Hmm.
Hmm. Bali sa Arroyo, dun yung barangay na, iyan, tatanong ko na yung barangay.
Hmm.
Puntahan ko na ngayon.
Punta ka pa doon?
Oh, ako lang bahala.
Sakay ka lang dito?
Sige sir, okay lang po. Okay po, oo.
Ikaw na? Sige, sige. Yo, oo, sige.
Eh, salamat sir ah.
Ingat nga, oo.
Ingat kayo, ingat kayo. Ingat po. Eh, hindi kasama sa atraso yun. Yung Elmer Lagaras, hindi na, hindi na siya ang ano. Ngayon dito daw binaba. Dito daw binaba, no, ah, sa Arroyo, no. Dito, ayan, Arroyo. Ito ah. Coast Guard. Ang dami pala. Yan, ito Arroyo. Dito rin niya binaba, tas lumiko siguro dyan. Kumaliwa rito. Ayan, ito yung Arroyo. Dito raw bumaba, eh, C C T V. Ito C C T V. Isa. Ito dito bumaba sa may C C T V. Dito dumaan. Ibig sabihin parang dito, dito rin yung tricycle. Siguro dito sila. Ayan. Arroyo. Naghahanap ako ng mga C C T V rito eh.
Ayan, siguro dun sa dun, dun sila dumaan. Siguro dyan may nag-aabang sa kanila. May nag-iintay sa kanila dyan. Ayan dyan. Nag-iintay sa kanila dyan. So na guys, R C ng buhay mo guys ha. Ayun yung suportahan sa mga vlog ko. Ito, unti-unti na susolusyonan ko na yung problema ko. No? Importante eh. Mahalaga. Okay, R C ng buhay mo. Na nag-iimbestiga sa sarili kong kaso. No? Marunong din pala ako mag-imbestiga. Huh. No? Malapit-lapit na. R C ng buhay mo. R C ng buhay mo.